Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre, andito po tayo sa, syempre, walang <laughs> iba, kundi tabing dagat pa rin po tayo. Last day na po natin ngayon at uuwi na po tayo bukas po ng umaga. Ayan po mga kalaki, at syempre po tayo po ay mamimigay po ng mga, uy, kanina may tumawag sa akin, sabi niya, "Sir Red, hindi ko po alam kung namamalikmata lang ako kasi po parang 5 digits po yung nakuha ko sa 6 digit na binigay niyo po. Pero i-check ko pong mabuti kasi po naiwan ko po yung ticket ko sa bahay. Pero nakita ko po yung labas," sabi niya ganun, parang 5 digit. Sure po ako sa 4 digit, sabi niya. Sure na daw siya sa 4 digit. Hindi lang daw niya alam kung pati yung isa 5 digit. So, sana nga 5 digit ano. Nakakatuwa, 'di ba? Imaginein mo, meron na naman tayong mapapanalo at malalaman natin yan, ipopost natin yan kung gusto niya, ipopost natin yan bukas pagka binigay niya sa atin yung confirmation, di ba? 5 digit lucky numbers, ha? Imagine mo, 50,000 yun o 100,000. Can you imagine that, di ba? Naku po, ganun katindi, ganun kabilis talagang ating mga lucky numbers, ano. Talagang kapag inaalagaan mo talaga, talagang pasasaan ba't suswertehin ka, di ba? Kaya kung ikaw, talagang inaabangan mo lagi ang mga lucky numbers natin at syempre sa mga gusto mo talagang mga idea at tips, abay, ibibigay natin yan sa inyo mga kalaki, kaya ano pang hinihintay mo? Dito po tayo ngayon sa mga talagang nakakapagpanalo, nakakapagpalabas. Pwede po kayong mamili, marami pong namimigay dyan ng mga lucky numbers. Pwede po kayong mamili. Pero sa amin po, welcome po kahit sino, kahit bashers, welcome kayo dito. At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers natin, libre po ito, walang bayad mula umaga, hapon, tanghali, gabi, walang bayad ha. Inuulit ko po, last ko na sasabihin to, private consultation po ang may membership fee sa mga interesado po. Kung hindi ka po interesado, may mga libre po tayong lucky numbers everyday ang panoorin mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, inyong-inyo po yan. Yung mga nagpapakode po na talagang gustong matutukan sila sa kanilang mga lucky numbers, sa mga inaalagaan nila, tinatayaan nila, doon po sila talaga nagpapakode at yun po yung private consultation po. Okay, kaya interesado ka sa private consultation, abay hinihintay mo pa. Ano pa hinihintay mo, di ba? Bago ka magpa-private consultation, dapat makakausap mo ako. Okay? So pag nakausap mo ako, legit yun ako yon. Okay? So eto na po, mamimigay po tayo ngayon ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers mga kalaki, di ba? Ganun lang kabilis yun. At syempre,
Ay, vlogger ka. Hello po. Hello.
sa mga,
Yeah, pa-shoutout nga po. Ano, pa-shoutout po kay ano.
oh, shoutout daw sila. Oh, mag-shoutout kayo.
Oo. Ayan, naabutan kami ng ulan bago tayo mamigay ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit. Takbo na tayo. May ulan, grabe. Umuulan. Ayan, abutan tayo ng ulan ano. Siyempre mga kalaki, at kung dito, wait lang, lililim muna tayo bago tayo mamigay ng mga, siguro dito pwede na no. So ito na po, tuloy na po natin ang 2-digit lucky numbers mo. Number 21 at number 30. Yun po yung una. At ang pangalawa po, kasi umuulan eh oh. Oh, dito kami, mga nakapayong, di ba? Number 30. Number 20, yung pangalawa, at number 16. Ayan po. At ang pangatlo po, number 7 at number 19. Ayan po yung pangatlong 2-digit lucky numbers. At ang 3-digit lucky numbers mo ay number 5, number 7, at number 1. At ang pangalawa po, number 8, number 3, at number 9. At ang pangatlo po, number 2, number 0, at number 6. Ayan po yung pangatlo. Make sure po na nakarumble po ang 2-digit at 3-digit pag nilaban nyo po, pati po 4-digit, i-rumble nyo po mga kalaki para mabaliktad man ang mga numero natin. Lagi ko sinasabi, panalo pa rin tayo. Okay, so eto na po ang 4-digit lucky numbers mo. Number 7, number 4, number 1 at number 4. Yun po yung una. Number 8, number 9, number 3 at number 2. Yun po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number 6, 0, 2, 6. Ayan po. At syempre bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at ang 6-digit lucky numbers sa mga bago po dyan sa Facebook namin, hanapin lamang po ang Red Parunquin sa Facebook. Meron pong 315,000 followers. Sa YouTube po, 16,000 followers. Sa TikTok po, 412,000 followers na po tayo mga kalaki. Red Parunquin lang po ang hahanapin natin, okay? At tandaan nyo po, may second account po tayo. Aris Gatchalian, at ang isa pang second account natin, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako sa Facebook. At meron pong 50,000 followers mga kalaki. Doon po kayo legit na magre-request ng mga lucky numbers na gusto nyo. Pag nabasa ko yon, syempre, i-accept ko kayo. Friends na po tayo agad sa Facebook. Okay mga kalaki? So, ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga 5-digit lucky numbers abroad. Ito na po, ang 5-digit lucky numbers mo ay number 19, number 28, number 17, number 36 at number 37. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 12, number 15, number 24, number 28 at number 31. Ayan, syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers mga kalaki, ito po ay pwede sa 642, sa 645, sa 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ayan po mga kalaki, at syempre, hindi na natin patatagalin to. Ibigay na po natin ang 6-digit lucky numbers po para sa lahat. Eto na po, umpisahan na natin sa number 5, number 18, number 26, number 33, number 34 at number 41.
Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 17, number 29, number 40, number 22, number 6 at number 10. Ayan po yung pangalawa. Okay, so kompleto na po ang ating mga 6-digit lucky numbers, 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5 digits ngayong hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po nakarambol ang 2-digit, 3-digit, 4-digit ha. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat. Ang shout out time po tayo. Shout out po kanina doon sa, ayan, sa kinainan namin. Napakasarap po ng, tawag dito, pigar-pigar po dyan sa may Tapwak. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po kay Ate Senya at kay Kuya Rudy. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre, sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa Guiguinto, Bulacan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo. Thank you very much po. Wala po kayong sawang nanonood sa amin. At ang hangad lang namin dito sa Lucky World, manalo ka, manalo ka, manalo ka. Okay, so mga kalaki, takbo na sa suki yung outlet at ingat-ingat po kasi umuulan dito ngayon eh. At syempre last day namin sa Dagupan, so ingat po at good luck.